Hello! Welcome to my channel! Ang tagal ko din hindi nakapag-upload at hindi mga nakapag-review ng bagay-bagay. Ngayon, umorder ako ng SimPlus again. Ito naman ay steam iron. So, ayun, samahan nyo kung i-unbox to at i-review natin. Yan, unang bukas, ito agad na pad niya. Ito yung pwede mong patungan yung mga damit na paplantsa mo dyan. Siyempre, may manual, si SimPlus, hindi nawawala yan, kompleto yan. Meron ding gloves na, ayan, iwas paso. And then, ayan na, isa-isa ko nang nilalabas. Mamaya, isa-isahin natin yan kung okay ba. Tulad nito, ito na yung pinakang mag-i-steam sa ating mga damit. Kitang-kita nyo naman, napakaganda niya. At saka magaan lang siyang hawakan kung sa tingin nyo. Ito naman yung pinaka katawan na. Ayan, i-open ko lang siya. Tanggalin ko lang yung plastic. So, this SimPlus steamer ay, ito ay 2,000 watts. And then, 1.8 liters na yung capacity ng tank na to. Itong water tank na to. Ayan, madali lang naman siyang tanggalin at ikabit. Ayan, di gulong na din to si SimPlus. And then, marami siyang choices sa mga damit, kung anong klaseng damit ang i-steam nyo. Merong cotton, fiber, mamili lang kayo. Ayan, yan. May gulong yan na pwede nating ma-easy ano lang, i-move itong ating iron steamer, steam iron. Ano ba yan? So, ayan, i-assemble ko, pakita ko sa inyo. Very easy lang siyang i-assemble, mga mi. Ito na yung pinakang body niya. And ito ay adjustable hanggang 3 layer. So, mataas siya. Siguro mga ano to, 4 feet yung taas. Ayan. Then, kinabit ko na rin tong pinakang hose niya kung saan lalabas yung steam. Makapal yan na, mga miyang parang hose na yan. Nakabalot yan ng makapal na tela. So, hindi tayo basta-basta mapapaso dyan. Parang ordinary cord din ng mga plancha. So, ito na yung itsura niya kapag na-assemble siya ng buo. Yun nga, sabi ko na-adjust siya, napapataas. Ito naman yung sa pad niya. Yan. Pwede kasi kayo mamalansya ng parang nakapatong dyan. Pwede rin namang nakahang. Ayan, ito yung sabitan. So, yun, pakita ko sa inyo ng buong buo. Ayan lang, very easy lang i-assemble. And then, magta-try na tayo, mga makita nyo naman. Pinili ko talagang damit yung pinakang gusutin na damit. Ayan. Yung tela. So, nilagay ko siya sa uri ng tela niya. Cotton to eh. So, ayun, napakadali lang hagod-hagod. Minsan natapat mo lang, okay na. So, kung nagmamadali kayo mamalansya, ayan. Ito, perfecto, mga mi.